Ang <laughs> tenga. Mga friendship, good morning! Galing ako sa palengke. Today is Palengke Day. Ang ingay ko na naman. Ito, bumili ako ng aking lulutuin ngayong tanghalian ko tsaka hanggang hapunan. O, di ba? Ang tipid ko mga friendship. Unahin ko muna to. Ano ba tong unahin ko? Bilisan lang natin dahil tanghali na, magluluto pa ako. Yan, unahin natin itong mga gulay. Ang presyo nito, lahat nito mga friendship, binili ko doon sa kakilala ko. Ah, thirty pesos. Ayan, kasama to. Di ko na, hindi ko na inalam kung magkano isang kilo niyan. Tsaka itong dalawang gabing native daw, hindi siya foreigner. <laughs> At saka itong sitaw. Ayan. thirty pesos lahat yan. thirty pesos. Hindi ko alam kung magkano isang kilo. At saka itong talbos ng kamote. Hiningi ko lang dyan sa kapitbahay. Ayan, konti lang kinuha ko. Talbos ng kamote. Ano, ano ka English nito? Hindi ko alam kung ano English nito, mga friendship. Ano ba? At syempre, ito, bihira lang ako bumili talaga ng ano. Ay, nilanggam na yata. Ito, binili ko sa supermarket. Dahil di naman, di naman ako umano dito sa ulam na, di ako ma-high blood kasi nga, ay, yun, shoot. <laughs> Ito, dati, ang niluto ko, pisngi ng baboy. Hindi bawal sa amin mga high blood yun dahil may collagen daw. Tapos naman ngayon, ang binili ko, walang pisngi ng baboy, tenga ng baboy, <laughs> ayan, no. Oh, tenga ng baboy, wala naman siyang anits. Oh, shulili. <laughs> Ayan, ito. Oh, seventy-seven pesos. seventy-seven nga ba? Yes, seventy-seven pesos, one hundred eighty-five isang kilo sa bandang tenga. Ayan. Lagyan natin dito. Ayan. Ay, dapat pala hindi mo na kumawak niyan. At syempre, dahil ano ngayon, Palengke Day, bumili na naman ako ng aking paborito. Bumili ako sa U K. <laughs> Isa-isahin ko para sa pamangkin ko. Ayan, eto. twenty pesos ang isa dahil mataba nga yung pamangkin ko, bibigay ko sa kanya itits. So, di ba? twenty pesos. Isa-isahin natin. At saka ito. Ayan. Basta lahat ng ito, twenty pesos. Mm. Tsaka ito, isa pa. Bali lima to eh. Mm. Isang daan. Limang piraso from U K.
At eto pa, eto cute siya, oh, maganda, oh, polo shirt. Hmm, bigay ko sa kuya ko. Hmm, dati kasi binigyan ko na sila mga friendship. Ngayon bibigyan ko na naman sila pagdating nila galing ng Pangasinan, Philippines. Ayan. At syempre, at meron pa akong binili special, special para sa akin kasi matagal ko nang pinapangarap na bilhin. Ito, do, pagkagaling ko sa palengke, duman ako na sa supermarket. Alam niyo kung ano ba ito mga friendship? I-unbox natin. Alam mo, galing sa online, no? Unboxing. Matagal ko nang pinapangapangarap ito mga friendship. Itong, ayan, eto na mga friendship. It is, o, diba? Rice cooker, ay, pressure cooker. Mm, ayan, para meron ako magamit. Yun, buena mano yung tenga ng baboy. Hindi ko naman to binili ng cash, <laughs> inutang ko lang. Inutang ko lang sa, uh, ay, oh, binili ko pala ng cash pero inutang ko lang yung pera. Installment yung pera. Alam mo kung magkano bili ko dito mga friendship? one thousand, one thousand thirty-five pesos. O, di ba? Mura na. Okay na to. Dati kasi, uh, sale kasi nila one thousand one hundred forty-four. O ngayon, one thousand thirty-five na lang. O sige na, mamaya mga uli mga friendship at ihanda ko na itong aking lulutuin. Ayan mga friendship, magluluto na ako. Ito na talaga to-, totoong ano, uh, pressure cooker. First time kong gumamit ng tunay na pressure cooker. Kasi dati kong ginagamit, fake na pressure cooker na may kutsara at saka tinidor na pampalambot. Ngayon, ilalagay ko na ngayon ang aking palalambutin. Akala mo, dami mga friendship, ano? Ayan lang. <laughs> O, konti lang mga friendship. O, diba? At may kasama pa siyang air drum. <laughs> O, diba mga friendship? Lagyan natin ng sabaw, ng tubig, pampalambot. Ayan, isa pa, isa pang ganong karami para hindi ako lagay ng lagay. Hindi ko alam kung ilang minuto lulutuin to mga friendship. Kasi nga, first time ko magluto sa tunay na pressure cooker. Cooker? Cooker. Ayan. Yan, tama na kaya yan mga pre. Konti pa. Pampalambot na. Hindi naman yun ang gagawin ko sa sabaw mga friendship. Hindi naman lahat yan. Pagka niluto, pag lumambot na mga friendship. Ayan. Lagyan na natin ng konting rock salt. Ayan ang mga friendship. Konti lang. At saka siyempre betchin para malasa. Hmm. Para may lasa siya mga friendship. Takpan! Ito ang takip. Ay, paano na ba to? Kalimutan ko na sinabi nung lalaki, nung ano, nagtinda kani, ay yung pinagbilang ko sa super, ayan. O, tsaka ikutin ang ganyan, o, di ba? Ganda, paikot-ikot. At lagyan ito, ewan ko ano tawag dito, tore. Tore ni Babo, <laughs> ni Babo, Babel. Ayan, lagay natin ganyan.
Ay, ano ba? <laughs> Ayan, o, oh, di ba? Mga friendship, nilipat ko na dito sa malaking kaserola. Ayan, oh, malambot na siya dahil ginamitan ko ng original na pressure cooker. Kaya lalagay na natin ang purple onion. Ito. Ayan. At saka itong kamatis, tomato. Takpan! Mga friendship, nakalimutan ko pala tanggalin yung ibang karne. Ayan o, ito. Ayan, yung may mga taba-taba, pero hindi naman siya matabang-taba talaga dahil sa tenga siya. Ay sa, oo, sa tenga ng galing. Ayan. Kasi pagka hindi ko tinanggal yung iba dito, hindi ko baka kaya ubusin yan. Ako na mag-isa, ano ba? Kung sana ako may kasama akong kakain, wala. Kaya tama na ito. Ito, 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 ito yung ano, kinuha ko. Takpan uli. Lalagay na natin, mga friendship, ang iba pang sahog. Lagay na natin ang native na gabi. Hindi siya imported. Tapos eto, ano ba ano to? Bagong alamang, dalawang supot, limang piso. Ayan. Ayan. Ah, meron pa isa, dali lang. Eto pa isa. Ayan, nakasupot. two for five pesos. O, di ba? Mura. Pag matabang, ha. Pag matabang, lalagyan ko siya ng halubaybay. Ayan. Ayan. Pagka naluto, ilagay na naman natin yung ibang gulay. Yan ang tinatawag na sinigang sa kamatis. Lalagay na natin ang ibang gulay, mga friendship. Ayan o, ganda ng kulo. O, ayan. Ganda ng kulo. Ganda ng kulo. Ay, umuso ko yan. <laughs> Umuso ko yung cellphone ko. Yan, lalagay na natin ang labanos at saka sitaw. Yan, pagsabay-sabay na natin mga friendship dahil luto na yung gabi. Tinignan ko kanina, malambot-lambot na siya. <laughs> Ayan, lagay natin mga friendship. Yan, daming gulay, di ba? Mahilig kasi ako sa gulay. At sasama na rin natin ang green na sili. O, di ba dami? Oo. <laughs> Hindi man siya maanghang itong mga friendship. Hindi gaano pala. Yung iba hindi maanghang. Yung iba maanghang pero hindi masyado. Tingnan natin mga friendship. Ang ganda ng kulo. Ayan o. Green na green. Haluin natin mga friendship. O, di ba? Sarap.
Ay, muurong ang kasirola. <laughs> Baka may ma- <laughs> matapon. O, di ba? O. Di ba? Ang sarap niya. Mm. Ayan, o. Di ba, mga friendship? Mm. Ang kamatis. Oh, half moon. <laughs> Oh, di ba? Mm. Ayan. Mamaya-maya, malapit na ma- maluto. Lalagay naman natin yung pinakahuling sahog. Mga friendship, lalagay naman natin ang huling gulay. Ito yung Frida Fondang talbos ng kamote. Mga friendship, malapit na siyang maluto. Konting panahon na lang. <laughs> Sa linggo pa bago maluto, mga friendship. O, di ba? Ganda. Ganda ng gulay ko, di ba, mga friendship? Daming gulay. Ang dami kong niluto. Akala mo, maka- akala mo makakain ko lahat to, mga friendship? No. <laughs> Hindi ko makakain to lahat, mga friendship. Kung may dumating, pakakain ko. Hmm. Minsan may naliligaw, estranghero. Heto, luto na siya. Pwede ko na siya sandukin, mga friendship, at kakain na ako. Tanghali na. Hmm, di ba? Ganda. Hmm. Malambot na kayo mga karne kasi pinalambot ko naman to sa original na <laughs> pressure cooker, hindi na fake, na wala nang kutsara at saka tinidor. Talagang pressure cooker na siya. O, di ba? Ang dami, oh. Ang dami. Mm. Ayan. Mm. Ayan natin. At magsasandok na ako para sa aking ulam. Ayan. Eto. Ito. Di ba dami, oh. Diyos ko. Makakain ko ba ito, mga friendship? Mukhang hindi ko <laughs> mauubos to, ah. Sa dami. Mm, ayan. Dami, ne. <laughs> Ay, ne. <laughs> Ang dami. Mauubos ko ba to, mga friendship? Hindi. Ayan. O, ito yung ulam ko ngayong tanghali. Ayan, ito mga friendship, oh. O, di ba? Umuusok-usok pa siya. Mga friendship, ito lang aking finished food. Sinigang sa kamatis na tenga ng baboy na may kasamang sili, talbos ng kamote, native na gabi at hindi siya foreigner, at saka labanos, mustasa, pero walang <laughs> mustasya. Ah, sige na, mamaya na uli mga friendship at kakain na ako. Ayan o, umuusok-usok pa.
Eto, kakain na ako mga friendship. Tanghali na, hapon na. Mag-alauna na mga friendship. Eto, dahil na natin tong ano, tenga ng baboy. Ayan, kumalambot. Malambot siya mga friendship. Mm. <laughs> Init. Uh, bago pagpatuloy nga pala, shoutout nga pala kay Ma'am Juby, kay Sir Glenn, kay Ma'am Ethel, sa Sir Ruben, at siyempre pa, sa kanila mga kanilang mga pamilya. At siyempre, mga vlogger sa ibang bansa, at dito sa Pinas na mga vlogger din. Ah, shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo lahat. O, di ba mga friendship, ang tenga ng baboy. Mm. Air drum. <laughs> O, di ba? O, sige na, babay na mga friendship. At pinakita ko lang kung paano kainin ang <laughs> tenga. Tenga ng baboy. Bye-bye mga friendship. Thank you for watching.